Anong gandang araw! Oh, pagod na ako at gusto kong kumain. Para sa'yo ito.
Oh, wow.
At ikaw ay para sa iyo.
Hahanda ka na ba? Gagawin natin ang lahat.
Sige, simulan na natin mga kaibigan. Hmm, nilalagyan ng cream ang mga cake. Gagawin kong perpekto ang lahat. Magiging napakasarap nito.
At ngayon, tatakpan ko ang cake. Magiging makinis at perpekto ito. Bibigyan ng tamang hugis. Maganda. Oh, ngayon, ilang tainga.
Wow.
Nakakatawa talaga yan. Hmm, ngayon, pink na cream. Aba, astig talaga yan. Ang resulta ay magiging sulit. Ngayon, ilang detalye. Oh, grabe! Tingnan mo lang itong labubu cake. Ah, oh, oo. Sa tingin ko, henyo ako. Tigil! Maghintay ka muna. Hindi pa ako tapos. Heto ang aking espesyal na maleta. Hayaan mong buksan ko ito. Mmm, nakakain na glitter. Ano ang pipiliin ko? Ito. Oh, eksakto. Ibuhos ito sa palad ng aking kamay at simulan na natin ang pagdekorasyon. Maganda!
Wow!
At ngayon, wow! Ang ganda ng cake! Talagang gusto ko ito.
Wow.
Ikaw naman, Lola.
Aba, aba. Hmm, nakalimutan ko.
Pinaalalahanan kita.
Ah, naiintindihan ko. Sige, simulan na natin gawin ang merienda na ito. Pinapakinis ang lahat. Sa totoo lang, ang sarap nito. Amoy, kamangha-mangha, nilalagay ang aming sponge cake at nagdadagdag ng kaunting cream.
Wow.
Pinapakinis ang lahat ng ganito.
Ang sarap!
Isa pang layer at baliktarin natin ito. Wow. Kamangha-mangha.
Mga kaibigan, alisin ang mga kamay ninyo. Hindi pa ako tapos. Tinatakpan ko ang cake at iniikot ulit. Ngayon, ang mga mata, kilay, mm, at labi. Ang cute naman. Hmm, isa pang bagay.
Sige, sige, sige. Gumawa tayo ng magandang dekorasyon para sa ating tasa. Wow.
Wow! Oh, nakalimutan ko. Kailangan nating gumawa ng bula. Magmadali tayo. Maganda! Ngayon, ang hawakan at tapos na. Maganda ang mug, hindi ba?
Mm-hmm. Ah.
Wow! Tingnan mo!
Hindi ganyan. Hmm. Mag-isip tayo.
Oh.
Ah! Isang ideya! Isang backpack! Um, ano? Hindi gagana. Eto? Hindi!
At ito mismo ang kailangan ko, cookies!
Ano? Ano?
Pwede bang mag-ingat ka pa?
Hmm.
Pasensya na, Lola. Pasensya na, Chef. Oops. Sige, balik tayo sa cookies. Oh, tingnan mo ang tore na ito.
At ngayon, chewing gum at cacao.
Wow. Haluin natin lahat ito.
Ngumunguya ng bubble gum ko. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Wow. Ang galing niyan!
Talagang gusto ko ito. Takpan natin ang mga cookies.
Ah, uh, oh, masusuka ako.
Hmm, narito ang isang bibig, mga binti. Wow! Tingnan mo itong cute na teddy bear. Ibigay mo sa akin ang iyong mga mata. Oh, oh. Sige.
Ayos, ilagay natin ito sa aking cake. Kung matatawag mo itong cake, sa tingin ko hindi. Pero tingnan natin. Astig, oh, oh, ah, oh.
Ha? Handa na kami? Hmm. Hmm. Hindi yan yon. Sige, sige, sige. Simulan natin sa labubu cake na ito. Magpuputol ako ng piraso para sa akin. Wow! Ang sarap nito. Mga kaibigan, gustong-gusto ko ito. Hmm, ngayon ito naman. Mukhang kamangha-mangha.
Hmm, medyo.
Um, ito.
Naku.
Uh, mukhang kahina-hinala. Susubukan ko. Uh, hindi, ayoko nito.
Ito ang panalo.
Mabuti.
Oo, oh, oo, ako ang panalo. Chomp ang...
Oy!
Tingnan mo, ha?
Ah! Kamusta? At ngayon ito naman.
Ah, oh, sige.
Sige. Sige.
Magagawa ito! Aba, aba, aba! Ito mismo ang kailangan ko! Isang higanteng bote at ilang Skittles. Tingnan mo ang kagandahan na ito. Lagyan natin ng candy ang ating bote.
Wow, ang galing niyan!
Oh, tumabi ka! At ngayon, kailangan nating punuin ang boteng ito ng syrup ng asukal. Magiging masarap ito!
Mas marami, mas mabuti, siyempre. Aba, aba, aba. Ano sa tingin mo?
Hmm. Ngayon, palamigin natin ang ating bote.
May tuyong yelo ako dito sa balde. Ilalagay ang bote natin doon.
Oh, tapos na. Naglalagay ng sticker. At voila!
Handa na ako.
Well, well, narito ang aking bote at mayroon akong Mentos na candy. Nakakapresko ito. Pinupuno ang bote ng candy. Magaling.
Mm-mm.
At ngayon, gagamitin ko ang Prime Soda.
Mmm, masarap. Pinupuno ang bote. Hmm, kailangan ko pa, tiyak. Ibig kong sabihin, gumagawa ako ng higanteng bote. Ayan na, talagang perpekto. Hmm, kailangan ko ng baso ngayon. I-freeze ko ang bote ko. Tara na.
Ano? O, ano?
Oh, hindi ko makita ang kahit ano. Ay, hindi. Nasaan ako?
Oh! Oh! Ano yun? Ibalik mo dito, Lola. Wala akong makita.
Lola! Oh, sige. Tutulungan kita.
Oh, sige, maraming salamat.
Walang problema. Tingnan mo ito. Nakalimutan ko. Kailangan ko ng sticker.
Tara na!
Sandali lang. Ganito. At ngayon ay tiyak na handa na ito.
Oh, oh.
Tingnan mo!
Oh, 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 sige.
Oh, oo, oh, ginawa mo ng maayos. Kailangan ko rin gumawa ng isang bagay. Iyan ba ang kailangan ko?
Hindi. Sa tingin ko, hindi.
Tingnan mo ang mga berry na yon.
Ah.
Hmm, sandali lang.
Narito ang blender. Nilalagay ang mga berries sa loob. Gaya nito. Isasara ko ang blender at bubuksan ito. Gumagawa ako ng berry smoothie. Um...
Oh!
Lola, mag-ingat ka!
Oh, salamat! Narito ang isang cute na garapon. Parang bote, pero parang oso rin ito.
Hmm. Tuloy na tayo. Ano ang kailangan ko? Kailangan ko ng tamang sopas.
Wow, wow, wow! Anong problema? Oh, ah...
Aba, aba, aba! Papunta na ako!
Hmm. Hmm.
Kaibigan ko?
Oh, ayan ka pala!
Tara na!
Kailangan ko ng pulot.
Uh, duh.
Wah, kamusta? Bumalik na ako. Kumusta ka? Oh, ah, mga bubuyog. Lumilipad sila. Oh, hindi, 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 hindi. Lumayo kayo. Oh, inaatake nila ako.
Ah.
Oh, aba hindi yun maganda. Sige, tuloy na tayo.
Amo check, kailangan natin ng pulot. Idinadagdag ito sa mga bote.
Ayan na. Isasara ko na ito at hahaluin lahat. Nyuyug-yug! Nyuyug-yug! Oh!
Oh.
Oh!
Bingo!
Alam ko na ang gagawin.
Sige.
Para palamigin ang lahat, gagamit tayo ng bentilador. Isa itong napakagaling na ideya.
Mm-mm. Ipinagmamalaki ko ang sarili ko.
Maganda.
Handa na ba ang lahat?
Oh.
Naku. Tayo ay...
Hmm, simulan na natin.
Pinipiga ang unang jelly. Wow, mukhang kamangha-mangha. At talagang masarap.
Aba, ang cute! Binubuksan ito at subukan natin. Hmm? Well, hindi masama. Pwede na. At iyan ay isang higanteng bote. Oh, pinipiga ito. Sige, sinusubukan. Wow, medyo malamig pala. Brrr.
Ay, di hindi. Siya ay nagyelo. Kasalanan mo ito. Pasensya na.